Ayan. Napakasarap na niyan. Gaano yung kasarap mga kasarap. Suabe. Ayan. For today's video mga kasarap ay magluluto tayo ng malunggay mga kasarap. Yan, magigisa tayo ng malunggay mga kasarap. Lagyan natin ng kamatis, tapos yung kamote mga kasarap. And lagyan natin ng dilis mga kasarap ang ating ihalo mga kasarap. So, bali itong malunggay na to nakuha natin sa likod ng ating uh, bahay mga kasarap.
Buenas mo naman.
So, ito na po yung konting malunggay. So yun guys, luto na tayo mga kasarap. Samahan niyo po ako. Salang na tayo ng kawali mga kasarap. Painitin lang natin to. Mantika mga kasarap. So unahin natin tong dilis mga kasarap. At ating uh, unahin natin tong lutuin. Sunod natin tong sibuyas.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Luluto tayo ng uh, malunggay mga kasarap. Lagay na natin ito mga kasarap tong kamatis. Ayan. Palambutin lang natin itong kamatis. Set aside lang natin yung ating dilis dyan sa tabi. So nilagyan ko na rin ng siling green yan. Dire-diretso na yan. Kasi wala maghawak ng cellphone eh.
Oh my God!
Mahirap mag-video. So lagay na natin itong ating uh, kamote. Ayan. Sabay na natin yung malunggay mga kasarap.
Sana all.
Ah, may buo pa.
Sana all.
Lang. So ilagay na natin itong malunggay mga kasarap. Ayan o. Oh, sarap. Ah.
Sarap niyan, mga kasarap. So, lalagyan natin ng, tu ng tubig to mga kasarap. Lagyan natin ng tubig yan. So, yan mga kasarap, lagyan, lagyan natin ng tubig. Yan o.
Ko alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Lagyan natin siya ng sabaw mga kasarap. Iyan o. Yan na guys. Yung ating uh, malunggay. Sarap. Lagyan natin ng asin mga kasarap. Alright. Natin ng magic sarap. Lagyan natin ng konting pamintang durog. Alright. So, meron tayong pork cubes mga kasarap na konti. Lagyan na natin yan.
Bahala ka sa buhay.
Ayan. Napakasarap na yan. Gaano yung kasarap mga kasarap. Suabe. Ayan. Ang ating uh, malunggay mga kasarap.
Sana all.
Ayan ang mga kasarap. Luto na to mga kasarap. Kain tayo mga kasarap. Thanks for watching mga kasarap. Salamat sa mga <clears throat> pagpapanood ng aking vlog mga kasarap.
Iinitin dito, pilipit ang dila nito.
Magandang araw po sa inyong lahat. Kain po tayo. Ulam natin ay malunggay mga kasarap na may dilis. Napakasarap. Thank you so much mga kasarap. Have a good day po. Maraming salamat po.